At muli na naman na magkasama ang DonBelle sa birthday ni Mami Bang. Kita ang pagsuporta ng dalawa, talagang nakakbay pa si Belle sa kamay ni Donny. Mukhang surprise sa kanilang fans. At least panatag pa rin tayo na walang nagbabago sa dalawa. At nagkita na nga ang big winner na si Mika Salamanca at Belle. Nung last Sunday nga ay nasa ASAP natin to si Belle at kasama niya lagi si Alexa. Talagang hinahanap ng mga DonBelle fans ang DonBelle duo sa ASAP natin to. Lagi nga niloloko ni Robi Domingo si Belle. Sino nga ba ang mismo ngayon? Dag niya pa, "Belle, kinikilig ka ba ngayon?" At siya, sagot naman ni Belle, "Yes, dahil kasama ko kayo." Talagang tawang-tawa ang tito ni Donny. Finally, nakasama na sa larawan ni Charlie si Donny dahil nung time na lumabas si Charlie, doon naman pumasok si Donny noon. Dream come true talaga kay Shuvee na makaklose si Donny Pangilinan dahil crush na crush niya ito kahit kasama niya ang kanyang manliligaw.